Sa ginanap na pagdinig na isinagawa noong Mayo siyete, naimbitahan dito ang ilang mga dating P D E A personnel para klaruhin ang mga aligasyon tulad ni na Attorney Vincent Delgado dahil na rin sa pag-akusa sa kanya ni General Lazo na nagbigay ng leak video na ito kay political vlogger na si Maharlika. Ayon naman kay General Bato de la Rosa na siyang chairman ng committee sa pagdinig na ito, na authentic itong dokumento na pinanindigan din itong dating agent na si Jonathan Morales, kaugnay ito sa kinasangkutan ni na Pangulong Marcos Junior at, at ni Miss Maricel Soriano na may, na may kaugnayan sa droga. Ayon sa pahayag ni Senator Bato de la Rosa, sinabi nito na wala talaga ang dokumento sa file ng P D E A at dinukot nga ito. At sinabi pa niya na ang dahilan ng pagdinig na ito ay upang tukuyin kung sino talaga ang nag-leak ng dokumento na ito.
Po siyang tinurn over sa akin nung siya ay na-dismiss and even before na siya ay ma-dismiss. Even po nung nandoon pa kami naka-assign sa I I S, wala po siyang itinurn over sa akin. Yun po kung papel na yun, kung totoong may ganun, ay ano po, dapat hahawakan mong mabuti yon. Dapat po idadaan mo sa tamang proseso. Dapat ibibigay mo sa tamang custodian. Ngayon po, pumapasok po sa isip ko, bagamat matay ko mang isipin, kaya po niya hindi nagawa yon kasi walang ganun. Ganun po, Your Honor.
Your Honor,
Eh, sandali, sandali. Ibig mo sabihin, pati ako naloko ni Morales. Kung sinabi ko na yung papel na yun ay, ay authentic, sabihin mo na naloko ko ni Morales.
Hindi naman po, Your Honor. Yun po ay sa ganang akin lang po.
Ha?
Matay ko pong isipin sa akin po sarili.
Next, tuloy mo, nakita mo yung papel. Ulitin ko nga, nandoon yung mga pangalan ng, ng mga sasakyan ninyo. Kinonfirm ninyo na organic vehicle niyo yun. Di ba? O siya, kinonfirm niya, siya ang pumirma. Papel, papel yun, siya ang pumirma. So, ngayon, ang problema lang is hindi natin malocate yung papel. Nasaan yung papel. Pero, wag mo kung, do not impress me that uh, ako'y naloko ni Morales. Ha?
Hindi naman po, Your Honor. Yun po ay...
Na wala talaga yung papel na yan. Wala as far as you are concerned dahil wala talaga sa inventory ng records ninyo. Am I correct?
Yes, Your Honor.
Hindi mo makita.
Hindi ko po makita.
Pero hindi ko masabi na yung papel na yun is inauthentic. Hindi talaga authentic yun. Sige nga.
Yun po ay opinion ko po, Your Honor.
Opinion mo.
Yes, Your Honor.
Opinion mo, ako, findings ko yun as the chairman of this committee, na totoo yung papel na yun.
Yes, Your Honor. Yes.
Wala akong kinikilingan dito, ha? I am objectively. Ikaw ba? Maka-generate si Morales ng papel na authority to report at saka yung uh, pre-ops na mayroong markings pa, naka-xerox doon, naka-markings pa doon yung mga butas ng uh, ng panzer na ginamit doon para pag uh, uh, pagsaksak sa passenger. Ibig, ibig sabihin, gawa-gawa, kayang gawin yun? Hindi naman. That is scientifically improbable at
Oo.
Ah, so you mean to say na ako, mali ako sa aking impresyon.
Hindi naman po, Your Honor. Yun po ay sarili kong opinion.
Ah, sige nga, you, you stick to your stand na as far as P D E A is concerned, wala talaga yung document na yan.
My opinion, Your
Naniwala ako sa inyo eh.
Yes.
Makita. Paano nyo makita? Tinanggal lang ito sa file nyo. Kahit mag-inventaryo kayo one thousand times, hindi nyo makita yung papel na yan dahil wala na. Nandun na sa, nandun na sa social media. Nagkalat na. Pero kung sabihin mo na hindi authentic yun, my God, babalik ako sa grade one kung uh, sabihin mo na hindi authentic sa yung papel na yun.
My apology, Your Honor.
Oh, pero yung nga, I also accept your, your uh, statement na wala talaga yan sa inyo. Dahil hindi nyo malukit-lukit. Hindi nyo makita. Wala talaga. I, I don't think nagsinungaling kayo. General Lazo, uh, I don't think nagsinungaling si General Lazo. Sinabi niya na wala yan. Wala talaga, hindi makita. Dahil dinukot na nga sa file. Tinanggal. Tinanggal na ito sa mga pasiner na yun. Tinanggal. Wala talaga. Hindi mo niyo makita. Wala. Pero kung sabihin niyo na hindi authentic, I bet my my uh, life kung sabihin niyo na napagsabi na napagsabi ko na authentic yan, to sabihin niyo hindi authentic.
Mister Chair,
Sa atin lang kung sino may hawak. Yan ang tanong natin ngayon. I-locate. Kaya nga tayo nag-conduct ng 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 uh, ng hearing to determine kung sino nag-leak niyan. Dahil ayaw natin na palaging gano'n na lang may mag-leak na gano'n ka sensitive na information that will cause even the downfall of this uh, of this uh, country kung gano'n. Lahat na lang ng mga classified documents natin, mga top secret documents, ibigay natin sa China para alam ng China yung anong ating kahinaan, anong strengths and weaknesses natin, lahat-lahat. Tapos tayo, as a country, patay. Kaya this committee finds it important to determine kung sino nag-leak niyan at gagawa tayo ng legislation para may stop yung leakage na yan. Do you agree with me?
Yes, Your Honor.
Mister Chair, if I may.
Yes, go ahead.
Tama po kayo dyan, uh, Mister Chair. Alam nyo, sa aking palagay, the source of the leak is most probably no other than Mister Morales. Because I think he kept a copy. I- I- siya siguro ang nag-leak. Anyway, that is my uh, own opinion, ah. And I believe, I believe in it.
Ako daw, di umano, yung sa palagay niya ay pinanggalingan nung Opo, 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 opo.
Well, well, that's his opinion. Sinabi niya, he, opinion niya yan, sabi niya.
Pero, opo. Pero mali po 'yon. Kaya nga po ako sumulat sa ano no sa Director General ng P D E A para isubmit yung sarili ko sa isang formal investigation. Willing and able po ako na humarap sa anumang investigasyon para patunayan na wala akong kinalaman diyan. Unang-una, Your Honor, ang P D E A, katulad ng paglalabas po dyan, ito po downloaded po, no? Pinadownload ko po doon sa kamag-anak ko. Ito po nga appointment ni Director Emiterio Bitong na disapprove ng Civil Service Commission.
Well, well, I, I am going to go to that.
Apo, apo, Your Honor.
Uh,
Ito po, ito po, yung, yung ano po lang, no? Yung inaano ko lang po, Your Honor, yung paglilik ng dokumento. Pangalawa, meron po akong...
pero sandali, sandali.
Apo, Your Honor.
Is that document uh, classified?
No, Your Honor, wala naman siyang security classification, Your Honor.
Walang tatak. Walang security classification.
Apo. Ito po, letter niya doon sa Special Envoy ng Transnational Crime Overseer. Pirmado po ng isang uh, uh, Director General ng P D E A na may pangalang Moro Virgilio Lazo. Ito po. Ito po yon. Yung sinasabi po na paglilik ng mga dokumento mula doon sa P D E A, eh mukhang hindi na po ordinaryo. Sapagkat doon pa lang, doon sa pagkakaroon ng awayan doon sa P D E A, allegedly involved si, si Director Lazo at saka yung isang Attorney Delgado. Nagmula po yung pag-away na yan, pag-umpisa po yun, may mga naglabasan ng mga dokumento. Ito po yun.
So, so we are alluding na posibleng nag-resback si Attorney Delgado against uh, General Lazo na kaya naglabasan yung mga papeles na yan.
Your Honor, mukhang magmula nagkaroon ng ganon, biglang nagkaroon ng labasan ng mga dokumento. Hindi ko po sinasabi na si, si Attorney Delgado. Pero magmula na nagkaroon ng problema sa P D E A patungkol doon sa kay D G Lazo at saka doon sa isang Attorney Delgado, nagkaroon na ng mga leakage ng mga ng mga mga ano no dokumento sa P D E A. Pangalawa, yung pong sinasabi ni, ni Honorable Senator Jinggoy Estrada na ako ay may mga kaso. Totoo po yun, may mga kinakaharap po akong kaso. Ito pong mga kaso na ito, hindi ko po ikinakaila.
Hinaharap ko po ito sa korte. Hinaharap ko po yan. Lahat po yan, panay mga harassment case lamang po laban sa akin. Hindi po, komo ako ay nakasuhan, ay ako po ay guilty na. Dapat, susundin po sana yung presumption of innocence na ginagaranti ng Constitution. Hindi naman komo po yung tao nakasuhan na wala na siyang karapatan.
Okay, thank you.
Hindi, yun, yun po, yun po sana, no?
Thank you. I understand. I understand. Thank you. So, babalikan kita mamaya. James Dave Curioso, you're next. Please state your historical employment with P D E A. Anong posisyon at relasyon mo kina Director Francia at Jonathan Morales?
Uh, good morning po, uh, Senator Bato de la Rosa and uh, sa ibang senators po kanina.
Hmm.
Uh, when I was hired for Philip- Philippine Drug Enforcement Agency last two thousand eight, it was August if I'm not mistaken, I was hired for a case monitor as a contractual employee po. So the re- the sole uh, ang trabaho po lang ko lang po talaga is to monitor drug cases from other regional trial court ng Manila, within Metro Manila. If I was assigned to um, go to Malabon, I will go there just to monitor the cases for drug personalities.
Yeah, but for a while, I would like to acknowledge the presence of uh, Senator Chizescudero. Uh, you want to say something, Your Honor? Uh, please uh, continue later, ha? Unahin muna natin.
Very briefly, um, Mister Chairman. Mister Chairman, I'd like to raise a point of order which I hope the chairman will consider and did not rule upon it at this moment. Number one, when we subscribed our witnesses to tell the truth, the, the only the truth and nothing but the truth, it is limited only to what he knows based on his personal knowledge, what he knows to be and known to him to be known to be. Hindi naman po pwede po yung testigo magsasalita dito, susumpaan, na sinabi ni ganto, sinabi ni ganyan, sinabi ni ganto. Kaya po ngayon, Chairman, nahihirapan, imbitahin ba natin si Pangulong Marcos, imbitahin ba natin si dating Pangulong Duterte dahil binanggit ng ating testigo? Hindi po po pwedeng ganon. Limitado lamang ang dapat sabihin ng mga testigo sa nalalaman niya ng personal, na naranasan niya, nakausap niya, narinig niya. Ngayon, kung may sinabi man yung taong yun, yung tao yun ang nakakaalam kung totoo man yun o hindi. Bilang halimbawa, Mister Chairman, binanggit niya yung kanyang um, informant na hindi na niya maalala.
Um, he is not testifying as to the truth of what the informant saw or said. Yung informant lamang po ang pwedeng makapagsabi nun, hindi si Ginoong Morales. So kung may papatawag po tayo, yung nakahalubilo niya, kung maaalala niya at babanggitin niya, edi yung informant. Para malaman natin, totoo nga ba yung sinasabi niya o hindi. Pangalawa, binanggit niya si Ginoong Gadapan na binabanggit ang pangalan ng dating Executive Secretary. Ang imbitahan po natin kung pwede pa, pero ayon sa chairman ay wala na. Yung kausap at kilala lang din niya, si Ginoong Gadapan. Ngayon, binabanggit din niya na mayroon daw tiga Napolcom na kumausap sa kanya, inaareglo siya. Yun lang din ang limitasyon ng kanyang testimonya, hindi kung sino pang pangalan ang binanggit ng tiga Napolcom. Hanggang doon lamang naman po talaga yung nalalaman niya eh. Dahil kung hindi po natin lilimitahan doon, Ginoong Chairman, eh, aabutin na ho tayo ng Disyembre, hindi po tayo matatapos sa dami ng pangalan binabanggit ng ating testigo sa ngayon. Sunod po, Mister Chairman, a point of order. Um, narinig ko po yung motu proprio investigation ng chairman. Sabi po ninyo, yung drug haul sa Batangas at yung P D E A leaks. Ngayon, kung ang posisyon po ng chairman ay authentic yung dokumento, dapat po isama sa magiging in- inquiry ng komiteng ito ay kung authentic yung dokumentong yun at gaya ng sabi ng chairman, may butas. Hindi po ba yung papel? E de dapat po sumentro na po ang investigasyon ito. Sino yung bumunot doon sa folder na pinanggalingan ng dokumentong sinasabi ng chairman na authentic? Ang pangalawang problema po kasi ay hindi lang naman may nag-leak ng confidential na dokumento. Ang issue din po ay sinong bumunot o kumuha ng confidential na dokumentong yon kung kaya't wala na ngayon sa P D E A, kung nandun man yun ng simula. Kung hindi yan tinurn over kay Director Francia, sino man ang nakakuha ng dokumentong yon, sino nga ba ang bumunot nun? Yun ang dapat alamin at malaman ng P D E A at ng komiteng um, ito. Naimbitahan na natin si um, Binibining um, Soriano um, para tanungin kaugnay nito. Pero ang issue nga natin ay yung Batangas at yung P D E A leaks. Hindi yung sinasabi dun sa leak mismo. Pwedeng puntahan yon. Pero subject matter na po marahil yon sa isa pang pagdinig na nakasentro na lamang doon sa bagay na yon. Pero pansamantala sa isyong ito, ang nais po nating malaman, saan galing yung dokumentong lumabas at kung authentic yon sa panahon ng chairman, nasa na yun ngayon at sinong bumunot mula sa files ng P D E A nung file na yon, nung papel na yon, at nung mga retrato at sinumpaang salaysay nung sinasabi po ni Ginoong Morales na informant po niya na hindi po niya maalala sa ngayon. Um, again, for the, for the consideration of the chairman um, um, at a later time and for the chairman to rule upon it at a later time, Mister Chairman.
Yes, Your Honor.
Thank you, um, Mister Chairman. Thank you to my distinguished colleague, um, Senator Poe, for granting me um, lee- leeway to speak.